Morning guys. Ayan o, mag alas siyete na pero ma marami pa rin ang ano, hamog. Oh, di pa makikita yung paligid. Ayan guys, oh. Sisimula na kami pero uh, sobrang lamig. Pero yung kasama namin, oh, hubot-hubad pa rin, oh. Ayan. Yung tulay na ginawa namin kahapon. Yun oh, may dalawang tao doon nag ano, pero hindi pa makikita masyado.